Yan mga buddy, sa mapagpalang umaga. So andito kami kaya Kuya Noli, kasama ko si Buddy. Ayan.
Ayun.
Ayan, dumaan kami dito.
Pinasyalan namin yung ano, isang kaibigan.
Ayan. Oh, pasyal daw kami dito kasi kung matatandaan nyo mga buddy, nung nakaraan nasa Bicol kami, eh, siya naman punta dito. Pasyalan ulit natin dito. So nagpapaayos siya ng bahay. Grabe na, oh, yaman na ng kaibigan natin na boss, oh.
Iba talaga, no? Second floor na. Bak
Oh, ganda na. Parang hotel na. Ay, may ano boss, hanggang third floor ata.
Makabot langit na si Kuya Noli na ma-reach.
<laughs> Hindi na, Kuya Noli, hindi ka na namin ma-reach ha.
<laughs> Baka may fourth floor pa yan.
<laughs> Yan, so
<laughs>
pang ano, may abang na pang third floor yan, oh.
Hmm, nakabang ng third. Ah, doon sila naggagawa sa may gilid.
Oo, oh, ayun, may tao eh.
Pero nandun ba siya? Siya na ba yan? Siya na ata yan.
May gumagawa eh.
Sumisilip.
So, yung mga buddy niya, si Kuya Noli. Yan bahay po nila Kuya Noli, oh. Pinapagawa niya.
Yung may pulang ano, lining.
Oh. Dati, mga video okay nakalagay dyan eh.
Ang lupit ano. Ba talaga nagagawa ng social media?
Hmm. Ano ba talaga? Pwede ba?
Nakaka ano, nakakayaman.
Pwede ba akong umabante pa dyan?
Pwede na.
Isa Isa ako.
Up dito sa oh, yung sako, boss.
Oh, yan. Antay lang namin mga buddy na lumabas. Huwag ka na bumili ng merienda, boss. <laughs> Andito si Boss Tony. Kasama ko. <laughs> Dito ako sa bahay ni Kuya Noli. Grabe, oh. Laki na.
Ayan, salamat sa pagbisita, Thinking Buddy, sa kanyang kaibigan.
Alright.
Suportahan po natin sa challenge si ano si Thinking Buddy sa one thousand dollar.
Ay, grabe. one hundred thousand.
Ayan, one hundred thousand ba?
one hundred thousand.
Oh, one hundred thousand kami.
One, two thousand.
two thousand dollar ba?
Oh.
Akala ko one thousand lang.
Hindi, one hundred thousand dollar.
Ah!
<laughs>
Ayaw nga! Magiging ten, magiging, ano, ano, paano magkakasabi ko?
Ganyan na. One,
Suportahan sa pagkakasabi ko.
one hundred.
one hundred thousand?
one hundred.
<laughs>
<laughs>
Ayun, ano yata, one thousand dollar lang sa inyo.
Oh, <laughs> grabe.
fifty thousand. Ayun po, suportahan po natin si Thinking Buddy sa ano, sa challenge niya na one thousand dollar.
Grabe ka na. Ayan. Thank you, thank you.
Bali, ang total nun is fifty thousand.
Nasa fifty.
Ayan, at siyempre para makausad din siya, makadagdag siya doon sa ano niya. May pinaplano siya sa probinsya.
Oo.
Mag-upgrade ng siyempre bahay at iba pa. So, suportahan po natin para yan doon.
Kala ko may ibabahay doon.
May
At
<laughs>
<laughs> huwag ka mabady, ah.
binuking ka, may babae ka pala kasi wala na, hindi ka nasusuportahan.
<laughs> Wala na yan, wala yan.
<laughs>
Kaya minsan ayokong harapan ng camera si Kuya Noli kasi mabubuking tayo. Eh, joke lang mga buddy. So yan, special na si Kuya Noli kasi syempre nung nasa Bicol to, specialan
Mm.
Maraming binahay na doon yan ha.
namin.
Mm.
Oo, si Kuya Noli eh, talagang ano to eh. Pero ang ganda dun.
Saan?
Sa lugar niyo dun.
Maganda talaga.
Tapos nung bumiyahe kami papuntang ano.
Naalala ko nga yung... Ay, kumusta po?
Ay, sino yun?
<laughs>
Ay!
Boss, may ganun ka pala, boss.
Hindi yun.
Ah.
Kumusta po? Uy! <laughs>
Ayun. Walang ganun ah. Wala, walang ganun.
Wala bang ganun?
<laughs> Yun yung mga yun, yung tinuro mo sa akin dati pa.
Para puro pa ganun pa yung mga...
Kumusta po? Napanood mo? Yung kumusta po?
Uh, uh,
<laughs>
Ah, hindi ko sila harapan ng camera mga buddy. Dito lang kami kay Kuya.
uh,
Dito lang kami kay Kuya. <laughs> Wala.
Ay, so, ano? Buddy, merienda muna.
Ayun no. Yan si Tilo. Grabe oh, Kuya Noli.
Merienda muna kayo.
Yun tayo ng ano, napakainit. Traffic man papunta dito.
Traffic ba?
sobrang traffic.
Ang dami niya kasing inikutan eh.
Traffic.
Hindi.
Ikot-ikot.
Nasa ano kami eh.
Tay.
Marina.
No, juice.
Bakit nag... Kamusta ka, mamimili ka para sa bahay niyo? Para sa bahay niyo?
Gamit-gamit lang.
Mm.
Dami nga dun. Sabi ko pag... Uh,
Mura lang kasi.
Pati mga sala set?
Hmm, wala sila no.
Ha?
yung isang warehouse.
Ah, mga appliances.
Mga table lang. Mga foldable na table.
Mga appliances.
Oo.
Mm. Pwede yun, motor yun pag ano. Tingin-tingin.
Dami doon nag-wholesale.
Mm.
Mga elk, mga ano kanina.
Mga naka, oh, malalaki.
Aircon, meron.
Hmm, dami.
Nang mumura.
Baka naman kasi mga second hand yun.
Ayos mga ano.
Hindi second hand, brand new yung mga yun.
Ori brand new.
Kaso nga lang, wala na kasi silang binabayarang pwesto.
Mm.
Yung warehouse na mismo nila eh.
Ah, kaya mura.
Mura na. Tsaka sasadyain mo doon.
Mm.
Pupuntahan mo.
Maganda yan.
Pati mga rep mura no.
Siyempre, hindi sila magbabayad ng transportation, hindi na magbabayad ng renta, hindi na magbabayad ng kung ano-anong tax.
Um, ah, wala yata masyadong manpower, no?
Wala.
Wala.
Ikot-ikot ka lang doon. Kung may magustuhan ka, tatawag ka ng isa.
Purutin. Ah. Kung ano yung price na nandun, pwede mo pang pabawasan yun.
Mm.
<laughs>
Tawad pa, pwede ka pang tumawad.
Paano nyo naisipan yan?
Napapanood nga namin sa ano, Facebook.
Kahapon. Dapat kahapon kami pumunta eh.
Kasi nga naghahanap ako ng chainsaw.
Oo.
Pag ano ko ng chainsaw, parang itong bodegang to ah. Puntahan nga namin ni Buddy Tony. So yun mga buddy, thank you sa ano, merienda ni Kuya Noli.
Ah, bodega ni Maka Nakamura.
Naka.
So yun oh. Sige, tingnan lang, tingnan mo muna.
Bodega ni
Tay.
Oh, dami ah.
<laughs> Eh.
O, di ba?
Dami bigas.
Mura, mura pa ng bigas dyan.
Eh, na yung kulay ng sakyan mo. Ang ganda.
Oh.
Oo, naging dilaw na, hindi na
Ha?
Ang ganda.
orange.
Na, naging dilaw na.
Yung dilaw na ba?
Hindi na orange, no? Yung P C X mo.
Para sa mga motor mo Kuya Noli.
Ha?
Ay, hindi.
Andun sa Bicol.
Ba't naging luma na?
Andun sa Bicol.
Ah, ito yung mga dinala mo doon?
Oo.
Yung isa.
Ito yung naiwan dito.
Oo.
Kaya yung binibigay niya sa akin trenta, ayoko.
Ah, oo.
Di ba inayawan ko?
Oo.
Hmm.
<laughs>
Malupit. <laughs> Wala ka mabibili trenta niyan. <laughs>
Yan, mga barako yan, mga buddy.
twenty na lang daw, boss.
Grabe.
Tumingin ako sa kasa, magkano sixty, eighty, mga second hand.
Hmm.
Ang birang buhay.
So, ayun, laki na ng ano.
Ayun.
May abang ng pang third floor.
Yan yung mas latest eh.
Sky's the heaven na si Kuya Noli. Pwede niya magpalipad ng sanggola, no?
Oo.
Ganyan na, ganun na kami pag ano.
Saranggola. <laughs> Ada, Kuya Noli!
Hindi ka naman nagmerienda.
Nag-juice lang ako.
Ang tinapay.
Galing na kaming drive-thru kanina.
Na all.
Ilang manager ko kasama ko.
Na na all. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ano, pwede na yung twenty.
Hmm?
Oo, twenty, boss.
Ayaw ni Kuya Noli, syempre.
Bibigay ko na lang kung twenty lang.
Oh, bigay na lang daw. Huwag ko nang
<laughs>
<laughs>
bilhin, grabe ka naman.
Para kasing hinihingi na eh.
Bibigyan na.
<laughs> Ayaw lang sabihin, eh, no?
<laughs>
<laughs>
Pero ang ganda nun, bibigyan ka twenty, boss.
Hmm.
Oo. Wala ka nun masakyan.
Ah, binibenta ni Kuya Noli mga buddy, twenty thousand na lang.
<laughs>
Oh.
Oh, mamaya dami mag...
<laughs> Eh, B M kayo, no? Yari ka.
B M kayo kay Kuya Noli ka.
<laughs>
Ro Rosie nga, magkano na? fifteen thousand?
Oh.
<laughs> Oo.
twenty-five pa kamo.
Ayun po, binibinta.
Saan?
Oh.
Oh, binibenta ko na yan.
twenty-five. <laughs>
thirty. thirty. Benta ko thirty. Nakarehistro na yan.
Oo.
<laughs>
Anong pinapagawa mo dito, Kuya Noli?
Ay, mga retouch-retouch lang.
Ah.
Ah, etong side mo.
Oo.
Pero nung pumunta tayong last boss, wala pa yun, di ba?
Yan, saka yung taas. Mm.
Ginagawa nyo pa lang.
Mm.
Tatay na ang gaano.
Pinapaabangan mo na sa taas?
Retouch, retouch. Oo. Hindi, pati loob, pintura.
Pero okay na yun.
Huwag na nga pininturahan mo.
Tiles. Mm.
Ang ganda.
Hindi nakapintura yan.
Mm.
Kakalawangan mo.
Parang, parang pagkakaalala ko dati, extension yan dito hanggang dito.
Oo.
No, pinabago mo.
Hindi dati.
Yung dati meron yan dito, di ba?
Ito nga boss, oh, yung bakante. Ay, saan yung bakante dyan? Wala, wala na. May, may tao na.
Hindi ko alam kung nakuha na yan. Ganda rin ang pagkakapintura ni Chief, no?
Oo. Oh.
For sale din yan.
Ang ganda baga.
Ah, sinasabi mo dati for sale to?
May nakuha na.
Oo, dati. Ngayon, hindi na yata.
Ah, nabili na.
Sulit din yung pagkakapintura ni Chief. Dilaw ba talaga yan?
Ano yan? Dilaw talaga ang kulay niya.
Dilaw talaga.
Asul yan ah! Ay, dilaw ba
Dilaw yan, dilaw.
Dilaw talaga.
yan?
Oh.
Dilaw yan, pero ganyan lang inano kong kulay.
Oo.
Kasi ayoko nung parang may kaparehas na dilaw na ano.
Mm.
Orange kasi dati.
Parang orange siya na dilaw na hindi mo maintindihan.
Mm.
Dadali siya sa L T O.
Ang galing na nga pagkakapintura niya, ano.
Malupit yan, Sir Chief.
Galing nga ng pagkakapintura. Magkano gastos mo yung pintura?
Ay, yung ano sa'yo, oh. Papinturahan na yung sa'yo.
Dalawang ulit yan eh.
Walang time ah. Hindi, wala akong magagamit.
Dalawang ulit ko pinapinturahan. Di ba una parang orange, tapos nung ayoko na naman, pinapalitan ko na naman ng ganyan.
Mm. Mag ilang araw kay Chief?
Hindi, pag pinapinturahan ko kasi hindi ko naman minamadali eh.
Oo.
Parang pag wala lang akong gagawin, sakyan ni Buddy yung ginagamit namin.
Mm. Maganda yung ano, pagkakapintura. Maganda.
Pinturahan mo lang ito, ano.
Papinturahan mo na sa'yo?
Wala, wala akong magagamit eh.
Yung sa akin. Tapos pag okay na yan, iwan mo na dun.
Oh, hindi nga. <laughs> Wala akong magagamit. Saka na, umaandar pa naman.
<laughs>
Mukhang na ano na. Oh.
Hindi pa nga nakaluwas. Mula Bicol.
Ito yung sa kanya, naka, ano, naka ano lang, nakakumot. Ali, hindi pa na-buffing yan.
Ay, eto pala yun, boss eh. Eto pala yun eh.
Ha?
Hindi pa na-buffing.
Eto pala yun.
Hmm.
Hindi pa binabuffing.
Galing yung pintura.
Ganda na.
Isang patong pa ng ano daw, top coat, tapos babuffing.
Hmm.
So, yun. Kailan ka balik ng Bicol?
Pag baka mga quinse pa siguro.
Akin sin ito.
Hmm.
Sarap sana si mama, no?
Ano, ados? Ah, two weeks pa. No?
Naglakad siya.
May tapos-tapusin ko muna to.
Oo, malapit na rin yan. Kaya-kaya ng tulo yan. Saglit lang yan, no?
Hmm.
Isang dilaan lang ano. Palitada eh. Tapos <laughs>
Mm.
Huh. Ganda na. Iba talaga nagagawa ng masipag eh.
palitada.
Hmm.
Oo.
No?
Sipag saka dasal.
Sipag talaga yan. Dasal, sipag.
Saka chicks.
Hmm.
Ayan yung ayan yung ano, yung 'di ba nung nasa Bukana tayo noon.
<laughs>
Oo.
Yung sabi ko lagi ko inuulit-ulit yan sa vlog eh, yung bahay ni Idol Japer Sniper. Talagang tiningala ko yun. Dumadaan ako lagi kong tinatingala. Sabi ko, balang araw meron din ako niyan.
Ganyan din.
Oo.
Titingalain na.
Oo.
Ang galing.
Yun ang ano, naging mindset ko noon.
Yung motivation, no?
Oo. Yun naging totoo.
Eh, kaya habang nandito tayo, boss,
Kaya thank you kay God.
Ako, ano, ano sasabihin natin?
tila, tingalain din
Oo.
Kaya, Kuya Noli, babagsak ka namin.
natin.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ganyan talaga, motivation talaga yan.
Mm.
Yung, yung akin, una nang tumaas eh, di ba?
Kasama sa paglaki.
Nakita mo?
Oh, di ba?
<laughs>
Naging umangat din yung bahay mo. Oh, di ba?
Ganyan nga lang yung angat, konti lang.
Pero at least lumuwag kayo sa loob.
<laughs> Oh, konti lang yung angat eh,
Mm.
Yan.
hindi pa na full eh.
Mm.
<laughs> Nasa tamang panahon pa daw yung pag-angat.
Ang bira. Oo.
Mm. Step by step lang.
Step by step lang. So,
Sa tingin ko parang dito lang yung ano, pinakamataas.
oh, siya lang eh. Siya lang mataas dito eh. Oh. Siya, ibig sabihin, siya na yung pinakamayaman dito.
Mm.
<laughs> No.
No.
Sakto lang.
<laughs> Very humble.
<laughs>
Ayan.
Nakakausad-usad lang.
Oo. Sabi ko nga, ano yan, sipag at ano, dasal.
Nakaka- Nakakausad-usad.
Ayan. Hmm.
Siyempre, luho, yun. Hindi naman kailangan, wag. Kasi wala rin naman, mm, wala rin naman.
Oo, tsaka hindi ka nagbago ng sasakyan, hindi ka nagdagdag ng sasakyan.
Yung mga luho doon dito, wala yun. Kailangan talaga kontrolado mo yung expenses mo.
Hmm. Tama. So, yun yung isang Kuya Noli.
Mm.
So, may ano, sino nga ba si Kuya Noli mga buddy? <laughs> Yan, lalagay ko na lang dito, gamit kayo ng app. <laughs> Sino, papakita ko kung si, sino si Kuya Noli. Tsaka kung magkano yung sahod niya.
Mm. <laughs>
<laughs> Makikita, makikita
Sa reveal.
yung yung nag-reveal dun sa isa, maling-mali naman, ah, wala ka sa kalahati.
sahod niya. <laughs> Oo, bihira.
Wala ka sa one-fourth. Pambirang buhay. Siguro para lang panoorin or ano.
Hmm.
Sabi ko, pambira, wala ka.
Wala sa kalahati eh, no?
Oo, wala rin sa one-fourth.
<laughs>
Ang tindi ka ako nito ah.
Madaya eh, no?
Mm. Bagay, pa, pa-hype lang para at least siguro panoorin.
Hmm.
Kasama yun sa paglaki.
Mm.
<laughs> Paglaki ng views. <laughs>
Uh,
<laughs> Ay, beer months na naman.
Pero
oo nga, very much.
Kailangan natin magsipag ngayong beer months kasi ito lang yung pinakang bonus ng mga vlogger. Beer months.
Sipagan natin. Sana lang ano, matigil na yung gera, hamo.
Mm.
Baka tamaan yung Google.
Ah, hindi tatamaan. <laughs> Patay tayo dyan.
<laughs> Yari. Tamaan yung Google na wala lahat.
Mm.
Kaya ingat po sa lahat ng ano, kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo na nagkakagera ngayon. Ingat po kayo.
Hmm.
At ano, uwi na kami.
Ay, malayo pa kayo eh.
Ay, dumaan lang kami talaga at kakamustahin ka syempre.
Salamat sa ano, pagpunta. Mm, thank you sa pagpunta.
Kasi may nagchat kasi sa akin na sabi, dalawin mo naman doon si Kuya Noli, nag-aalala ako, hindi nag-reply sa akin.
<laughs>
Sabi ko, ganun ba? Sige, sige, chat na lang kita mamaya.
Oh?
Oh.
May humihingi rin sa akin ng Facebook mo eh.
Yan!
<laughs>
Uwi na kayo mga kabady, hanggang dito na lang.
Ang sabi, ano, ano kanyang Facebook ni Thinking Buddy?
<laughs> Oy!
Sabi ko, bakit, bakit kako hinihingi mo? Kasi masyado ako nako-curious sa kanya.
Nagdadali yan.
Oy!
Ah!
Dumali na lang si Kuya Noli. Pala tayo. Pag ito pa naman nagsalita, ang dami naniniwala. <laughs> So, pero Kuya Noli, salamat. Uwi na kami.
Oh, sige na.
Hmm.
Oh, ingat kayo, ingat, ingat, ingat.
Ingat ka dito, ingat.
Oh, ingat kayo.
Yan si...
Mm. Ingatan mo si Jonathan.
Yung mga ano, kaibigan natin hindi nagbabago kahit mayaman na.
<laughs> Ay, hindi tayo mayaman.
Oo.
<laughs> Yeah.
<laughs> Hindi tayo mayaman.
Alright, Kuya Noli, dito ka.
Oh, sige, salamat.
Pag ano, kailangan mo nang sinasabi namin mga mabibiling mura, P M ka sa amin kasi yan negosyo namin yan.
Oh. Ah, magba-buy and sell kayo?
Hindi kung kakayanin ng ano, kasi hindi kasi pwedeng walang ginagawa eh, di ba?
Maganda yun. Tama, buy and sell.
Kaya naghanap kami ng mga warehouse para pag may makita mga murang item, pwede namin, di ba?
Mm, pwede.
Patong lang kami ng sampu, twenty, di.
Buy and sell. Malit yun. Kaya naman thirty.
<laughs> twenty mil, sampu libo.
sampung libo.
Ayun. So, ganun yung ano namin.
uh,
Kaya naghanap, hinahanap na namin kung saan yung mga warehouse.
tama, tama. Kahit mag-post nga lang kayo, ipopost nyo lang eh.
Hmm, tapos kuha ka sa kanila.
Mm.
Na-meet pa naman namin yung may-ari mismo.
Kaya, kahit nga di ka pa kumuha ng items, i-post mo lang.
Nakilala namin.
Pagka may order na may down, tsaka kumuha ngayon.
Saka ka kukuha.
Wala kang binitawan ka agad.
Oo. Oo. Mga sa amin naman mga buddy, konti lang patong namin. Mga sampu, twenty, ganun lang okay.
Mm.
Na, dito pa. Kuya, dito na po kami.
Mm.
Ayun, salamat po.
Salamat.
Kaya, pag ano, balik kami Bicol, kuya.
Oo.
Pwede pa ba kami doon?
Okay na, okay.
<laughs> Hoy, ano kami?
Welcome na welcome doon.
<laughs> Salamat po. Kaya Noli, na kami.
Oh, sige na, ingat kayo.
Ingat ka. Salamat.
Pag may, mga may time kami, di makasama kami, makapunta
Mm. Ingat kayo, ingat.
Kasama kami doon.
kami doon.
Na.
Oo, ingat kayo.
Alright.
Pero months na. Bago in order mo or ano?
Oo.
Ang ganda.
Kasi mga dilim yung ano ko dati.
Bago yan.
Saan mo in order? Lazada lang.
Hindi, tao lang. Tao talaga.
Tao? Seryoso?
Taga Davao pa yan, galing.
Tapos sinip dyan.
Oo.
Ah,
Taga Davao ba talaga?
Taga Davao.
parang gamit niya na dati, ganon.
Ay, oo.
Hindi, bago yan. Siya lang kasi meron stock. Sa Shopee wala.
Oh, paano maghanap, paano maghanap ng mga ganon?
Sa...
Hindi, sa Shopee ako naghanap.
Oh.
Ngayon, may nakita akong pangalan niya doon.
Oh.
Tapos nung pag doon kasi wala na, zero na.
Tapos kinontak mo.
Tapos kinontak ko na lang pangalan sa Facebook.
Oh, ang galing.
So, yun. Kaya,
Problema nga lang, nagasgasgasan.
gas-gas-gas ng pagkabit.
Ah, nagasgasan ng pagkabit.
Oh.
Hmm.
Nagasgas talaga pag... <laughs> Ikaw ba masyado ka
Yeah. Pagkabit eh.
Gas-gas talaga, magkabit talaga.
ha? <laughs> Ah, sige na, bye-bye!
<laughs>
<laughs> Bye. Alang yan.
Nadali dun, nadali. <laughs> Nadali kami dun mga boss.
<laughs> Kaya,
Ano na eh? Kaya na. <laughs> Ayun, uwi na kami mga boss. Kasi
Kaya mga buddy, pauwi na kami ni Boss Tony. Uh, siya muna ang piloto ngayon mga buddy at nangali ang aking balikat ba. Di ba ba nangali yung dito ko, yung parang ugat dito.
<laughs>
Parang bumigat. So yun, si Boss Buddy muna ang ating uh, Boss Tony, ang ating piloto.
Lambot ng sakyan mo, boss. Eh.
Ayan. Galing kami kila Kuya Noli, binisita namin siyempre mga buddy, yung mga kaibigan natin. Minsan-minsan na lang namin makita yan mga buddy.
Kasi lagi nasa Bicol man.
Mga kalas, nasa Bicol lagi, kaya siyempre pag may mga kaibigan tayong ganyan, yung mga pagkakataong ganito, di ba?
Mga pagkakataong ito. Lalo na pag lumalabas tayo.
Kailangan natin silang uh, bisitahin. Hindi natin makikalimutan. Bagaman matataas na sila, <laughs> matata matataas yung bahay, ano?
<laughs>
Malaki na yung bahay. Pero siyempre nakakatuwa na sa kabila nung nag-uumpisa pa lang tayo, di ba boss? Oh, magkakakilala pa rin.
Nakakatuwa lang na meron din ng isang kaibigan na umaangat.
Oo. Walang, hindi yung ibang kaibigan na hindi ka nakilala na.
Pag umangat ka, oo. <laughs>
Sila, same pa rin. Mga kaibigan natin nag-umpisa. Kaya, saludo sa inyo.
Maganda talaga sa lahat.
Hmm. Ayun mga buddy, pauwi na kami. Medyo inabot na kami ng traffic.
Traffic lang.
Traffic dito. Ito yung pagpaubos ng oras dito eh. Pag uwi ka ng probinsya, makukuha mo apat, limang oras.
Traffic. Oo.
Pero dito, anim na oras. Kahit malapit lang eh.
Kulang pa yung <laughs>
Kulang pa. Pero ang lapit lang ah. Ang bira. Nasa loob ka lang ng Bulacan. Eh, traffic kasi yung ano, yun yung kalaban nila, traffic.
grabe ang traffic.
Hmm, yun. Alright, so mga buddy, at nakarating na kami, Boss Tony. Yan.
<laughs> Alas sais na.
Alas sais na, inabot kami ng grabeng traffic at yun, okay na yung nabili niyang barena. Bubutasan niya daw si four D, mga buddy.
<laughs>
So, yan, alright. Na tayo. Salamat po sa pagsama sa amin. Papaayos ko rin yung ilaw ko mga buddy. Kasi sobrang taas. Yan na yung low niya, pero ang taas ng ano. Hindi rin kita yung kalsada. Kaya papapalitan natin. So, yun. Ay, papapaano, papapababaan. Kaya si Kapsato, salamat sa Kapsato sa pagsama sa amin. At yan mga buddy.
Grabe oh.
Ayan o, yung napamili ni Boss Buddy oh.
<laughs>
Kanyang barena.
Barena tsaka ano,
Uh, imagine mga buddy, yung barena niya ay four hundred lang.
four hundred. Tapos natawaran ng three fifty.
Natawaran niya ng three fifty. Ayan mga buddy. Japan yan mga buddy, Japan.
Oh, Japan.
Original talaga yan mga buddy kasi nga naka-emboss yung mga tatak, hindi sticker lang. Tapos yung kanyang dashcam.
Hmm.
Sana all may dashcam.
Dashcam na <laughs> nag one eight ninety-nine.
<laughs> one eight, one eight na.
Oh, one eight nine nine.
one eight nine nine. Nako.
Nabili lang namin ng six hundred.
six hundred. Baka pag bultuhan yan, baka makuha pa ng five hundred, no?
Grabe. Oo, kasi depende sa dami ng bibilin mo.
Oo.
Pag madami, mas malaki ang discount mo.
No. Kasi yan yung parang nasa mall eh.
Oo.
Wala. So, yan mga buddy, pag ano, sana palarin kami at maka, ano kami, makahanap pa kami ng mga ibang warehouse na pwede namin, ano ba, i-wholesale. Yan, para Ibenta rin.
Wholesale.
Patong lang kami ng konti. Pero ang babalikan ko talaga doon yung chainsaw tsaka generator, yung talagang pinaka-target ko pag nagkapera.
Kasi malaking tulong yun sa probinsya eh.
Oo.
Lalo na ngayong walang kuryente sa inyo.
Walang kuryente, tapos wala din masyadong chainsaw. Ang daming putol na kahoy.
Di, ang chainsaw kasi pag ano, ano panggatong eh.
Oh, mababawi mo talaga doon sa chainsaw.
Uh,
Yung pang tabla mo nga lang eh.
tabla, pambahay.
Panggawa ng pambahay. Kaya laking tulong ng mga buddy. Kaya pwede kang gumawa ng mga furniture. Yun ang target ko. Babasagan ko talaga ng ano yun, boss.
Oo, alkansya.
Alkansya. Oo. Alright, mga buddy, salamat sa pagsama. Hanggang sa muli.
Ay, ay, yeah.
Kaya panoorin niyo rin si, ano, support niyo rin si buddy, mga buddy.
<laughs> Thank you, thank you.
Eh.
Ay, panoorin nyo kayo mga boss.
Oh, medyo ilaw natin naglulus. Ayan mga buddy, nahawakan ko.
Uh, ay, nga pala, no.
Ayun, namamatay. Alright, so ayan.
<laughs> Sige, sige.
Thank you.